Exercise! Exercise! So, prepare tayo ng ating susuotin. Tayo'y babiyahe na. Tapos maligo. <laughs> Ito yung buhay, mga bay. Yan. Oh. Yan. Tapos yung kailangan yung bag natin, lagayan ng pera. <laughs> Para bayad dun sa mga pasahero, mga kabay. Para madaling magsukli dito sa belt bag. Ayan. Brief. <laughs> Yan, para sa mukha, para hindi masunog yung mukha natin, mga kabay. Alright. Ay, buhay. May sombrero ako dito ng Jabri, oh. Ay, pogi. Eh.
Sana all.
Para ako si, ano ah, April Boy. <laughs> April Boy rin. Alright. Nasa ano kasi ako eh, natutulog sa second floor. Si Bay naman to sa baba. Wala siya, nasa Leyte. Bay, shout out, Bay. Enjoy ka dyan, Bay. <laughs> Pagbalik mo, Bay, magdala kag adobong native, Bay. <laughs> Manghingi ka dyan. <laughs> Ayan, Bay, oh. Sombrero ko dyan, dito. Ganda pala. Dapat, ano to, ah. Ganda, oh. Pag nag-beach, papunta sa beach. Ayan, pagka punta, may ride kami, mga kabay, siguro. Kaya, oy, daming ano. Oh, tama na. Maligo muna ako. Bye-bye. <laughs> Yan, mga kabay, so maliligo na tayo. Ito. I-ano muna tayo. Exercise! Exercise!
Gunggong!
Ayun, mga kabay, itong bahay namin, napakaliit lang nito, mga kabay. Pag ganun sa kabila, mas kabila, abot mo ng kabilang <laughs> dingding. Yan, mga kabay, ito yung aming bahay ni Bay.
Tapos, ay, mga kabay, luto na pala yung aking sinaing. Sinaing. Yan. Ito na. Ito yung ulam ko. Tapos, may sardinas pa rito. Ito kasi yung madaling anuhin, mga kabay. Kasi pag nagluto, mauubos lang yung oras, hindi makabiyahe. Yun. Tapos sinapaw ko yung itlog. <laughs> Ayos. Tarbay. Ayos, bay. Biyahe na ako. Ayun. Ligo na ako, bay.
5 minutes later.
Ayan, mga kabay, kain tayo, mga kabay. Ito yung ulam ko, mga kabay. Century tuna. Ayan. Ayan, alright. Tabang. Wala lasa. Bakit, ano ba to? Fish oil ba? Tikman nga natin. Kain tayo. Bye-bye. Okay lang. Ito lang kasi madaling ano eh. Eh, bye-bye. Magdamit pala ako kasi kumakain. Kain tayo. Ayan. Para. Yan. Kain tayo, mga kabay. Tapos, itlog. Okay, amoy itlog. <laughs> Alright, mga kabay, kain tayo, kain. Tapos nito, babiyahe na ako, mga kabay. Alright. Okay. Ayun, mga kabay, tapos na tayong kumain. Bitan natin yung ating kalat, tapos tayo magkape. Okay.
Kape ko, MX3. Ayan, MX3 na. Dami ko nang naubos sa'yo, ha? <laughs> Ayan, alright mga kabay. Tapos, aking baunan mga kabay. Kaya nagbabaon ako mga kabay kasi para tipid. Tsaka, para hindi ako magutom. Kung saan ako hihinto, doon na rin ako kakain. Diba? Wala akong pakialam. Basta importante hindi ako magutom mga kabay. Yan lang ang aking pinaglalaban. <laughs> Yung basura na pala ito. Kailangan natin ligpit ito. Baka mangamoy ang ating mansyon. Ayan mga kabay, alright. Ayan mga kabay, so prepare na tayo para babiyahin na tayo mga kabay, no? Alright. So ito, dinodoblihan natin yung aking ano mga kabay para protection sa ating balat. Ito naman, protection sa ating mukha. Kahit pangit ito, ayaw nating mangitim kasi lalo tayong <laughs> pamangit. Yung mga kabay. Tapos, siyempre, guantes. Hindi ako sanay magmotor kung walang guantes mga kabay. Alright. Yan o. Siyempre, tapos dito, sa ating mukha, yan o. Para proteksyon sa ating balat, para hindi tayo mangitim. Tapos, yan. On natin yung ating intercom mga kabay. Para pag may... Uy, ayaw mag-una. Ayun, nag-una. Tapos, siyempre, yan. Biyahe na tayo. Alright. Uy, dito pala. Ah. Okay. Siyempre, mga kabay, ang ating mahiwagang helmet. Ayan. Ready na tayo mga kabay. So ngayon mga kabay, hindi natin alam kung saan tayo mapapadpad ngayon. Alright.